Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood, ako po si Architect Ed. Sa video na ito, gagawa tayo ng isang comparative cost analysis. I-compare natin ang magiging cost per square meter ng iba't ibang klase ng wall treatment. Ano-ano ba yung mga wall treatment o ibig sabihin, yung pang-finish sa pader. Una, syempre yung nakasanayan natin, yung tatlong coating ng pintura o 3 coats of paint. Pangalawa ay pag-isipan natin magkano ang fluted panels, yung PVC na fluted panels na talagang sikat na sikat ngayon. Pangatlo, itong nasa likod ko, yung stucco o yung Venetian plaster. Magkano kaya ang per square meter ng ganyang treatment? At yung pang-apat, ito bago, no? Liquid wallpaper. No? Yung liquid wallpaper ng Sinclair. So, i-compare natin, no, kung magkano ang per square meter ng mga wall treatment na ito sa video na ito. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Para ipakita ang estimate, no? From the term estimate, ibig sabihin hindi ito ang eksakto, no? Kasi ang gagawin natin, kukunin natin yung pinakamura, tapos yung pinakamahal o yung mahal na range, yung range na yon i-average natin sa labor at materials. Okay. So, yan ang gagawin nating method. So, ibig sabihin, ang lalabas na sagot sa bawat item na pag-uusapan natin, sa bawat material na pag-uusapan natin per square meter ay more or less. No? Pero, makatotohanan siya. Malapit siya sa katotohanan. Ballpark costing. So, simulan natin, no? Sa una, yung 3 coats ng paint. No? Sa 3 coats ng paint, ibig sabihin ay makinis na siya, no? At i-apply na lang ang mga sumusunod na materials. Ano-anong mga materials yun? Siyempre, yung masonry neutralizer o yung tinatawag nating lason, no? Para mamatay yung ma-cure, no? Properly ma-cure at maalis yung mga mineral na bumubuga pa, no? Sa humihinga nating pader na palitada. Ano pa?
Yung skim coat, syempre, para pang render o para maalis yung mga imperfections. At yung huli ay yung primer at yung pintura mismo. Sa 3 coats ng pintura per square meter, ang pinakamura niyan, 150 hanggang masabi nating mahal ay 400. So, i-average natin yun, no? From 150 to 400, ang presyo ay average 275 pesos per square meter para sa material. Sa labor naman, mga 250 to 350 yan. So, kung i-average natin, nasa 300 pesos per square meter, no, ang kanyang labor. So, kung ito-total natin yun, 275 plus 300 pesos, ang presyo per square meter para sa 3 coats of paint ay 575 pesos. Next, pumunta tayo sa fluted panels. Ang fluted panels ay PVC or WPC. No? Meron niyang pang-interior, yun yung mura, at meron pang exterior, no? Mahal. Medyo malawak yung range niya, no? Kasi nga, masyadong malaki yung difference ng mahal sa mura. Kasi yung mura, nasa 400 pesos per square meter. Yung mahal naman, yung exterior na type ay 1,300. So, kunin natin yung average nun. So, from 400 to 1,300, ang average niya, 850 pesos per square meter, no? Para maikabit mo ang fluted panels. Kasi meron niyang clips, no? Meron niyang framing or may bracket na i-attach pa sa wall, tapos may mga screws. No? So, yan yung mga material niya at mga consumables. No? Kumusta naman yung labor? No? Siyempre, ang magkakabit niyan, karpentero, tsaka meron siyang helper. No? So, medyo mataas ang labor cost niyan. No? Nasa mga 400 pesos to 550. Kung i-average natin, 500 pesos per square meter. So, ibig sabihin, ang isang square meter ng fluted wall panel, average ito, no? On the average, ay 1,350 pesos per square meter. Isunod naman natin yung stucco o yung Venetian plaster or lime wash. No, kagaya nito. Para ma-achieve ito, maraming technique, maraming material. No? So, medyo malawak din yung range ng presyo niyan. Kasi may mga material na base ay ano na, no, pintura na. Meron naman na ang base niya, powder, tapos titimplahin. Kagaya nitong skim coat na gray. So, medyo maraming proseso to. Tapos, yung top coat niya. No? Yun din ang isa pa nagpapamahal dyan. Kasi yung top coat nito, yung mura, eh, sanding sealer. No? Kagaya ng ginawa ko dito, experiment. Yung average, emulsion. Kaya lang yung emulsion, makintab yun. At yung mahal, yung concrete sealer. Yun, mahal talaga yun. No? So, medyo malawak ang price range ng materyales ito. From 180 pesos, pinakamura, to 400 pesos, masasabi nating mahal. So, kung i-average natin, nasa 290 pesos per square meter ang material nito.
Sa labor, dahil maproseso rin ito, at kailangan medyo maganda yung hagod, no? So yung pintor mo dito, yung magagaling na para ma-achieve mo yung magandang haspe, no? So nasa 350 to 450 pesos per square meter ang labor nito. So that's 400 pesos on the average per square meter. So pagsasamahin natin yung labor and materials, that's 690 pesos per square meter para sa stucco or lime wash or Venetian plaster. And lastly, pag-usapan naman natin yung liquid wallpaper. Nakasanayan natin na yung wallpaper ay nakarolyo tapos dinidikit sa wall. Diba? Yan yung idea, no? Kasi yan naman talaga yung karaniwan at yung common na minsan gawa sa PVC material, plastic, or minsan naman fabric or papel talaga, no? Pero itong pag-uusapan natin, liquid wallpaper, no? Pinag-uusapan nating brand dito ay Sinclair. Yung Borealis Liquid Wallpaper by Sinclair, no? So ito ay binababad sa tubig sa loob ng 24 hours at pagkatapos ng 24 hours, magkakaroon siya ng pulpy na texture, no? Na madikit, no? Ididikit mo na siya sa walls, tapos ready na siyang i-apply evenly using paleta or yung rodela, no? O trowel. So, ang range nito ay magkakaiba kasi depende siya sa design. Pinakamura nasa 211 pesos at yung mahal naman nasa 400 pesos. So, kung i-average natin yung material cost para dito sa Borealis, 305 pesos and 50 centavos. Sa labor naman, no, kagaya rin ito ng ginagawa sa stucco, no? Halos ganun din, no? Pero dahil nga mas makapal siya, so kailangan mas ano, no, mas even, no? So baka kailangan na mas maraming time para siya ay ma-even, no? So ang ating estimate para sa labor cost ito ay nasa 450 to 550 pesos per square meter. So mga nasa 500 pesos yan. So pagkasamahin natin yung labor and materials, that's 805 pesos and 50 centavos per square meter itong Sinclair Liquid Wallpaper na Borealis. Saan mabibili itong Borealis by Sinclair? Pwede kayong pumunta sa mga Sinclair Pro Stores nationwide, no? Pwede rin kayong bumili sa kanila sa kanilang website, no? Or sa kanilang Facebook page, no? May mga contact details doon at pwede kayong umorder ng Borealis by Sinclair. To summarize, nakita natin na ang pinakamura ay syempre yung pintura, no? 575 per square meter. Ang sumunod ay yung stucco na 690 pesos per square meter.
At yung sumunod na mahal, yung Borealis by Sinclair, 805 pesos and 50 centavos per square meter. At yung pinakamahal ay yung fluted panels na nasa average 1,350 square meters. Again, ito ay mga more or less kasi nga estimate, eh. Wala namang eksaktong estimate. Kung eksakto yan, hindi na estimate ang tawag dyan. No? <laughs> Hindi na. No? Kaya in-estimate natin, no? Scientific na paraan ay hinulaan natin. No? Pero base sa mga quantifiable na parameters. Okay, so sana nakatulong ito para maging guide ninyo kung nag-iisip kayo kung anong klase ng wall finish ang i-apply nyo sa inyong mga walls. Particularly, yung inyong mga interior walls. Maraming maraming salamat po. Sana natuto kayo. I-share nyo rin sa iba itong content na ito. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!